Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Bistado at pinagpuputol na ang ilang ilegal na koneksyon sa isang tubo ng Maynilad na naka-aapekto kahit sa mga legal na customer.
Dahil sa mga yan kung kaya humihina ang pressure ng tubig gripo, bukod pa sa posibleng pagpasok ng dumi sa kinakabitang tubo.
Hinahanap na ang nag-alok ng illegal water tap sa halagang tatlong libong piso, gayon din ang mga nagpakabit na maaring pagmultahin. Nakatutok si Maki Pulido, exclusive.
Binarena ang gilid ng sementadong kalsada para maabot ang iligal na koneksyon sa tubo ng Maynilad sa bahaging ito ng Barangay ninety-five, Tondo, Maynila. Limang tubo ang nadiskubreng iligal na nakakonekta sa distribution line ng Maynilad. Pero malamang na may iba pang iligal na koneksyon sa limang tubo ayon sa Maynilad. Mahigit isandaan kasi ang mga bahay sa Iskinita pero labindalawa lang ang kontador. May mga sumbong na raw sa kapitan ng barangay na may isang naniningil ng three thousand pesos para magkabit ng iligal na water connection.
Kami rin naman po, kailangan po namin talaga yung mahuli namin sa akto o may ebiden- may ebidensya sila. Hindi naman sila lumalantad. Karamihan po na natanggap ko pag meron, message lang po, concerned citizen.
Kung maaresto, pwedeng makulong ng hanggang labindalawang taon ang nagtap sa distribution line. Pagmumultahin din ang mga nakinabang sa iligal na koneksyon. Mahigit pitong libong piso yan kung residential, mahigit apatnapung libong piso kung industrial. Babayaran din ito ang nasira sa mainline ayon sa Republic Act eighty forty-one.
Tinitrace po natin yan. So, uh, hahanapin po natin yan. Siya po yung i-charge natin for the illegality.
Nasa sampung illegal connection ang napuputol kada araw ng Anti-Illegal Task Force ng Maynilad. Puspusan yan dahil apektado pati legal na customer. Una, dahil maaaring pasukin ng contaminants o dumi ang binubutas na distribution line. Pangalawa, hihina ang water pressure ng mga legit na customer. Ang tubig gripo ni Lindsay, halimbawa, tuwing alas dose hanggang alas kwatro na lang ng madaling araw.
Araw-araw, may trabaho ka sa umaga, tapos magpupuno ka pa ng tubig sa madaling araw. Nakakapagod talaga.
Sabi ni Barangay Chairman Ronnie Lee, nagpapahirap sa mga gustong magkaligal na koneksyon ang mga hindi pa bayad na water bill o kaya'y may nakaraang kaso ng illegal connection. Sana raw magka-moratorium.
Gusto ko rin po talaga rito, yung mga kapitbahay namin maging legal na.
Sa mga may pagkakautang, pinapayagan naman namin ng uh, magkaroon ng staggered payments, mag-promissory note lang. Kaya lang, meron din iba na kapag nag-promissory note, hindi rin po tinutupad. Lumapit lang po sila sa amin at titignan po namin yung sitwasyon.
Walang eksaktong detalye kung gaano karaming tubig ang nawawala dahil sa illegal connection. Pero bahagi ito ng eight percent na commercial losses o tubig na hindi nasingil ng Maynilad. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido nakatutok, twenty-four Oras.